Nandito tayo sa boundary ng Dasmariñas. Ayan po, oh. Parang medyo mabilis sa mga sasakyan ngayon. Sunday ngayon pero napaka, ano, napaka-hot ng mga, sobrang init naman kasi, no? Pero ang sarap ng biyahe ngayon kasi hindi siya super madaming sasakyan. Medyo masyadong mabilis lang ng konting-konti gawa ng, alam mo na, mainit tsaka walang ganong sasakyan. Walang traffic. Road trip tayo mula boundary ng Dasmariñas papunta ng Silang. Yan, merong mga nagre-request. Sabi nila, nakita kasi nila, pag ako nagba-vlog, madalas ko sinishare din yung ano, yung ito, itong highway na to. Silang, Dasma. Ayan, dyan kami bumibili ng ano, baka. Ayan, yan, dyan. Sarap ng baka dyan. Ah, may kainan. Ayan, oh. Ito naman po, yan road na yan. Bypass yan, di ba na?
Hmm.
Papuntang Laguna. Ay, ang dami nabili doon, oo. Wala si Mister eh. Ah, ayan po, mga ratan. Meron din dito. Nakakatuwa. Dati wala yung mga yan. Yan, wala yun dati nung una. Ito, dati na to. Matagal na yan dyan. Kung maghahanap po kayo ng mga, ano, mga ratan, mga upuan, lamesa, ayan, meron po dyan sa kaliwa. Malapit na tayo sa bayan ng Silang. Yung pinaka-entrance o pinaka, ano, boundary ng Silang. Sabi nila, may mga kamag-anak daw sila dito. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Yung mga nag-comment po. Sabi nila, gumanda daw yung Silang. Opo, kasi nade-develop. Dumadami na yung mga establishmento. Ang katulad no yung ano, yung sa may bayan. Yung munisipyo nilipat na. Kaya medyo malaki na. Nakita rin nila yan. Yung mga kamag-anak sila dito, kapatid, manugang or mga hipag. Nakakatuwa naman. Ayan, ito po yung share ko ngayon. I-road trip namin kayo. Ayan, malapit na po tayo. O, diba? Minutes lang, nandito na tayo sa pinaka ano, boundary ng Silang. Malapit na malapit lang to talaga sa ano, sa amin dito sa Dasma. Ayan.
Uy, ang daming mga bunga ng mangga, oh. Ay, sana all. Yung mangga natin doon. Share ko rin yan. Ulit. Mas mataas na sa akin. Mas mataas na sa amin ni Mister yung mangga. Indian mango. Sana, Indian mango. Binili kasi namin yan, sabi Marcot daw yun. Yan din namin binili sa Silang. Ayan, eto pala yun. Ayan o, yan. Dyan kayo papasok. Ayun, ayun o, yun ang ano ng munisipyo. Diba, ang laki na po. Nung nakaraan, nagpunta kami dyan ni Mister Wala, sinilip lang namin. Parang mayroon siyang baratilyo. Nakakatuwa. Ang dami. Minsan pupunta kayo, silipin nyo. Nilalabas nila yun sa ano, sa Facebook. Ang daming mga pailaw, rides, um, kainan. Walang ganong sasakyan ngayon, oh, diba? Sunday kasi. Malapit na po tayo sa pinaka mismong bayan. Dadaanan natin yon sa may ano, simbahan. Pakita ko rin po sa inyo. Ah, may Santa Rosa, Santa Rosa, no, Bali. Ayan, pwede po dyan, papasok dyan. Sa unang stoplight ng Silang, ayan, dyan, nakita niyo po yung bus na yan, dyan, papasok dyan. May daan doon sa Nuvali, yan, Santa Rosa. Marami na tayo mga ruta na pwedeng daanan na mas mabilis kaysa dun sa dati, di ba wala. Kaya to yung traffic niya yun, sama-sama dun. Pero ngayon marami na po. Dito, pagpasok nyo dito, merong unang-unang kanto dito na may nakalagay, one way. Hindi basta-basta papasok. Meron namang ano, iga-guide naman. Medyo lumawak na rin pala yung karsada dito, na-extend na. Nadagdagan yung gilid niya. Ayan, one way. Ayan po yung pinakabayan dito. Ayan, dadiretso dyan. Kaso, syempre, nagta-traffic. Kaya ayan, may nakalagay na one way. Ngayon, dito papasok. Sa unang kanto, kakaliwa. Nakakatuwa, oh, yung karakter. Nakita niyo po ba? Wow, sana all. <laughs> Mahilig siguro sa ano yon, sa mga, alam mo yung character characters. Cartoon characters, ayan, yun ang tama. Naalala ko nung piyesta ng Silang. Mismong piyesta niya, nag-stop kami dito ng anak ko. Diyan, <laughs> ang dami dito sa kalsada, di namin alam saan kami paparking kasi naghahanap kami ng ano, ano yun, mabibili.
Yan, tatandaan ko dito kami nagparking. Yan lang sa karsada na yan. Kasi puno rin naman to, itong karsada na to. Pwede ka magparking. Kahit na sa karsada lang. Matatandaan ko pa ba yung kung saan nagparking? Teka. Ay, ito parang lagpas ng ano? Lagpas pa ng water district yan, nak. Tayo nagparking, no? Lagpas.
Hmm.
Ang dami talagang dali. Meron na rin sa amin yung dali. Minsan dadalhin ko kayo doon. Meron bagong bukas. Mura daw ang mga paninda doon. Na nakaraan na share ko yun eh. Pumasok din kami ng dali ng anak ko. Si J B tsaka yung pamag. Ayan, dito kami. Ayan, nakita niyo yung blue na yan. Ayan. Yan, yan, yan. Diyan kami. Ay, lahat pala blue. <laughs> Basta yun, doon kami nag, ano, nagparking ng anak ko. Tapos nilakad namin yung bayan na yan. Naghanap kami ng mga ukay-ukay. Isa lang nabili namin. Wala kaming ibang nabili. Bumili kami suman. Ganon. Meron nga pala ditong ukay-ukay. Ayan, oh, sa maghahanap nyo, arrival pa. Dikit lang ng ano, seven eleven. O, yung maghahanap dyan. Sa mahilig mag-ukay-ukay. Like me. Like my son. Dito naman po, sa kanan, ayan, papunta palengke. Lalagpas lang ngayon ng konti sa ano, sa seven eleven. Tuturo ko sa inyo kung saan kami nagpunta ng anak ko sa ukay-ukay na malaki. Mas malaki yon. Nasa taas. Ayan, nakikita nyo po yan. Yung Motor Central na yan. Yan, dyan kami pumanik ng anak ko. Naghanap kami ng ukay-ukay. O, yung ukay-ukay lover dyan. Sa maghahanap. Ayan o, lagpas ng seven eleven ha. Ayan po o. O, ang gaganda ng mga damit dyan. Pero isa lang nabili namin. <laughs> Polo. Nakakatuwa. Dito pa marami tayong madadaanan nagtano, um, bilihan ng mga halaman. Ayan, katulad nito sa kaliwa. Ayan, bilihan ng halaman. Dito sa kanan meron din. Bilihan ng halaman. Ayun, meron din dito sa ano, kaliwa. Kaliwaan. Parang ikaw. Kaliwete. Sa makakapunta po dito sa Silang. Ayan, dito po yung bilihan. Search nyo na lang po, makikita nyo yan dyan. Paniguradong meron naman yan. Tingnan nyo po, sobrang mapuno pa dito. Kaya medyo malamig pa dito sa Silang. Sarap talaga. Pag mapuno pa yung lugar. Hindi ka gaano makakaramdam ng init.
Ayan, meron pa rin dito sa kabila. Nakabili na kami ni Mister dito eh. Na mga halaman. Konti lang, konting-konti. Tsaka yung mga pataba, lupa. Bumili kami ng dalawang sako ng lupa dito eh. Maganda siya. Ayan, dito yung pinaka talagang bonggang-bonggang bilihan yan dyan. Sa may Iris Garden. Iris Garden ba yon? Tama, Iris Garden. Senyora Elena, ayan dito. Ang bilihan. Garden, ayan, dikit-dikit sila, no? Ay! Lobat? <laughs> Ayan, maya-maya dadaan na tayo sa may ano, sa may simbahan. Ito naman ang road natin. Pauwi na. Uy, laki na na. Pakita ko lang yung mga puno. <laughs> Nakakatuwa, diba? Meron tayong madadaan ng tulay dito. Kulay green lang po ang sa... Ay, ang sarap naman ng bunga ng ano, malunggay. Malapit na po tayo sa simbahan ng Silang. Ayan, noong mga nakaraan, wala pa yung mga establishmento na yan. Pero ngayon, ang dami na. Ito na yung pinakabayan. Sinadaan pa kami na dati dito, wala pa kami nakukuhang lupa dito ni Mister
Saan ako doon, no?
Kanan. Sige lang. Ako mag-aano sa'yo. Baka sa sa kalumusot eh. Ayan. Doon tayo pupunta oh. Idadaan lang natin, road trip lang natin dito sa Silang. Para mapakita ko. Ay, sa may Silang dito sa may ano, simbahan. Dito lang tayo sa may ano, yan lang tayo sa may McDonald's. Ay, makakadaan ba tayo ng ano? Ah, pwede rin. Sige, diretso mo. Ito na po yung ano, simbahan natin ng Silang. Ito. Ayan, ay, ang dami nagsisimba ngayon. Sunday kasi ngayon. Yan po, ito yung pinakabayan.
Saan liliko?
Doon na.
Tapos, marami naman dito mga ano, ayan oh, mga market. Dito, Chem Market. Dito sa kabila, Save More, ayan. Marami na rin. Dati wala po yan eh. Ngayon marami na talagang mabibilihan dito, mapupuntahan, mapapasyalan. Ayan po ang ating road trip ngayon. Meron pa pala dito. Yan, isama natin sa road trip natin. Ang daan naman dito sa kabila, sa may palengke. Ang labas naman nito, highway. Andito dito yung mga McDo, Jollibee. Ayan, ang labas nito, ano na, Jollibee, McDonald's sa may highway. Ayan, nakikita niyo si Jollibee. Baka naman. Ayan, dito po. Pinakamadaling shortcut dito sa may labas, sa may highway. Andito ang Jollibee, McDonald's, Premier Plaza, may mall ba? Shakey's, Balinsasayaw. Ano, ang dami palang makakain dito, oh, guys. Yung pupunta ng silang dito, kahit di na kayo magdala ng food, punta na lang kayo dito sa may highway. Ang daan nito sa may palengke sa likod. Sama natin sa road trip para makita nyo po. Ito sa kabila, sa kanan, si Jollibee, si McDonald's, ayun sa kabila. Kain muna kami ng anak ko dito. Dito na kami sa parking. Meron palang Dunkin' Donut dun, oh. Ito, may take out pa kami ng anak ko. Ito yung choco. Meron pa siyang sundae. Sige, upo tayo dito. Ah, ayan, oh. Choco. Masarap dito, oh. Ayan, dyan kayo lalabas. Ayun, supermarket. Meron pala dun. Dikit-dikit. Sa likod lang to ng palengke ang daan. Tara po. Coffee tayo. Ayan, kasama pa rin sa ating road trip. Andito tayo sa may highway. Ayan yung McDonald's, oh. Kalalabas lang namin sa Jollibee ngayon. Ayun, nawala na yung init. Pwede na inumin. Inabot tayo sa ano yun, ng stoplight.
Be, pilit mo.
<laughs> Lupit nun, ano? Kung ano yun, huli na yun.
Wala, wala pang main po.
Wala pang enforcer eh. Lupit eh. Huli yun pagka ganun. Eh, Sunday pa ngayon. Kaya walang mga bantay.
Hawakan ko na nga lang yung cellphone ko. Masyado magalaw eh. Dito, tuturo ko sa inyo yung ano, binibilihan namin ni Mister na ano, ng pinya. Yan. Ay, hindi pa dyan. Sa kabila pa. Maraming puno yun eh. Sana may tinda. Ay, stoplight again, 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 again. Ayan, papasok din po yan sa likod ng ano, palengke. Sobrang init na ito. Yung choco na to. Lagay ko nga muna dyan. Yan, sa likod pa rin po ng palengke yan. Ay, wala. Dito yun eh. Sa may mga puno ng ano, akasya ba yan? Ay, hindi. Puno ng nara. Dito yun eh. Kaso nawala na. Ay, ang lupit. Oh. Meron na naman, dikit-dikit ang stoplight dito ah. Oh, ayan. Sa mga kapanood dito sa atin, sa ating vlog, sa road trip natin, tingnan nyo po yung ano, stoplight nila. Oh, dikit-dikit. Pagka, kasi naman, okay lang yan kasi may mga crossing, merong palabas, merong papasok. Kaya natural lang yun. Ayun. Buti na lang naalala ko at nabanggit ko kasi baka magulat yung iba. Halos dikit-dikit yung stoplight kasi nga po yun, merong lalabas, merong papasok. Ayun, kung makikita nyo yun. Papasok sa bayan. Maraming way dito, maraming daanan sa likod, sa harap, dito sila. Ayan o. Inikot po namin kayo ng anak ko. Papakita ko sa inyo yung pinakakanto naman ng silang. Lumi- doon tayo dumaan sa likod eh. Hindi tayo dumaan dito palabas sa harapan ng ano, pagpasok ng silang. Ayan, naguluhan ba kayo? Hindi naman siguro, no? Kasi ito yung likod lang ng silang. Yung highway niya.
Ma, huwag mo takpan yung ano.
Ay, yan, ano. Oh, meron uli dito stoplight. Sabi sa inyo, marami kasing daanan eh. Papasok. Pero nakago tayo ngayon. Ayan po, tingnan nyo sa kanan. Ayan oh, meron uling papasok dyan, papasok sa bayan ng Silang. At meron po dito, tingnan nyo, oh, Cecilia's Buko. Meron ditong Park Cafe, U C C Silang, Angel's Pizza, Army Navy, Dunkin' Donuts. Ala, ang dami na. <laughs> Buti na lang nabanggit ko lahat. Ayan. Sa mga magro-road trip, pupunta at papasyal dito sa Silang, marami na po kayong mapupunta at mapapasyalan. Ayan, marami na rin kainan. Talagang napakarami na ng ano, na-develop. Oh, yung, uh, ang tawag dito na, na-develop? Dito sa Silang?
Ma.
O, yun, yun na yun.
Ma.
Ay.
<laughs> Natatakpan ko kasi yung salamin. Ang ganda ng road trip natin, busog tayo. <laughs> Kumain, nakakain tayo ngayon. Pera pa dun sa ano, dun sa, yun, nagdilig kami ng ano, ng mga tanim dyan sa silang. Meron pa rin McDonald's dito, oh. Yan, McDonald's pa rin dito sa kanan. Malapit na tayo sa mismong pinakakanto o pinaka-boundary ng silang. Meron ditong pasyalan, ayan, oh. All day supermarket. Dito naman sa harap niyan, may mga bilihang tiles. Ito na po yung pinaka-boundary ng silang, ayan, oh. Ito na po. Ayan, tong kanto na to, papasok kayo dyan. Ayan, oh. Ayan, dito na natin eh, ano ng ating road trip, ang aking vlog for today's video. Ingat po tayo sa travel, lalo ngayon bakasyon, dami mga nagta-travel, papunta ng ano, resort, swimming pool, lahat-lahat na, adventure. So, ayun nga po, ingat po tayo lagi. Thank you po sa pagsama sa aming road trip.